Magandang hapon po ulit sa inyo, kabarangay. Narito po tayo ulit sa BuhayAhente. Ngayon po kasama ko po si Sir Darrell J. Rico and yours truly, Ahl Sarmiento.
Yes.
And pag-uusapan po natin ngayon kung ano po yung ino-offer na bahay ni Lumina. So yung sa araw na to, yung Aimee Rowhouse po. So ano po ba yung Aimee Rowhouse, Sir Darrell J. Rico?
Okay, so magandang hapon po mga kabarangay, no? So ang Aimee Rowhouse natin, ito yung typical bare type unit na bungalow. So bali may sukat po tayo rito na 36 square meter and then may lot area tayo rito na 22 square meter. So dito sa may turnover package po sa atin ni Lumina, ito turnover po sa atin yung Rowhouse po is bare. Yan, so when we say bare, ito po yung studio type. At the same time ho, wala pa po tayong paint and then tiles. Pero kagandahan po dito, you can customize your home. Depende po yan sa gusto po ninyo. So napakaganda po sa bare house po.
Tama.
Una sa lahat po is mako-customize nyo siya base po sa gusto nyong design. And then of course po, napakamura niya. Very affordable price po, no? For as low as 1,898 lang po yung monthly amortization for this unit po. Yan.
Okay. So, nakuha po ba natin, kabarangay, kung ano po yung Aimee Rowhouse, no? So, kung hindi po natin siya nakuha, mag-subscribe po kayo dito sa channel na to. So, kita-kita po tayo sa susunod, kabarangay!